Oh, kinang ina ka. Oh, kinang ina ka. What the fuck? Wala man ang signboard yung hayop na yan. <laughs> Hayop. Wala man ang signboard ah. Butya. Kinabahan ako dun. Promise. <laughs> Muntik na akong atakihin sa atay. Dapat yung mga ganun, nilalagyan ng ano yun, yung ano, yung signboard ba na kitang-kita, hindi yung ganun na, na, na dalawang ano, tagsulok. <laughs> Tawag dun sa lintik na ano na yun. Muntik na tayo dun. Ninervous talaga ako ay.
Huwag kayo iiyak.
Kinilabatutan talaga ako dun. <laughs> Tangina yan. Nakakita ko na yung lola kong yumao eh. Pero pagka ganun, kailangan cool ka lang eh. Huwag ka na mag-iwas-iwas. Pag umabot, di umabot. Pero kung pipilitin mo pang ilagan yun, mag-swerving ka pa. Hindi ko alam kung ang tawag dun. <laughs> Eh, todas ka talaga dun.